Yun, no? Good morning mga ka-team. Ay, good morning daw. Afternoon na pala. Ngayon ay birthday ni Shakira. twenty-two years old ako nung nagka-baby. Pinanganak ko si Kyra. Kaya parang pag tinitingnan ko yung panahon, oh my God. Oo nga no, baby pa ako nun. <laughs> Baby, sa paningin ng nanay mo. Hindi naman ang tatay ko, wala naman akong tatay. May tatay ako pero hindi kami buo. So I mean, parang pag iisipin mo, yung panahon na yan, kung nag-asawa si Kyra at nagka-baby, parang mapapaisip ka, oo nga no, ang bata pa masyado. Pero, and up to now, si Kyra, wala namang boyfriend. Kasi ang ginagawa lang niya, trabaho, aral, uwi. Trabaho, ah, hindi. Trabaho, uwi, aral kasi online siya. Minsan pumupunta siya sa school kapag mayroon kailangan gawin. Pero most of the time, nasa bahay lang siya nag-aaral. Yun. So, ewan ko. Bata pa nga. Siguro pag mga twenty-five, okay na yun. Pero nung time na nabuntis ako, gusto ko sana, pinagsunod ko na sila Martin saka si Kyra. Para magkakasunod, iisa lang yung pagod nyo. Isa lang yung pagod sa pag-aalaga. At saka, okay, okay rin naman sa akin na ganun kabata din ako nagka-baby. Kasi, ayun, parang barkada ko na lang siya ngayon. Bata-bata pa. Hindi naman ako batang-bata. Pero, bata pa naman ako. So, parang, meron kang best friend ba? Who's your best friend? Kami lagi nagkikwentuhan. Pero hindi ko nare-recommenda na mag-asawa kayo ng twenty-one. Hello. Wala ko sinabi. Nabuntis lang talaga ako. Panoorin niyo yung kwento bakit, bakit ang aga ko nabuntis. Mabago ako ng usapan. Tingnan niyo to mga ka-team. Ang tawag dito, Chinese celery. Meron, meron isang klase pa ng celery na lagi ko naman nakikita talaga dyan sa ano, sa mga Walmart. Kaya lang, hindi kasi madahon yung celery dito. Mas gusto ko yung dahon kaysa dun sa stalks. Although yung stalks is Mas malakas yung amoy niya. Pero feeling ko, mas gusto ko yung Happy birthday to you. Happy birthday. Wow. <laughs> Wow. <laughs> Hey sis!
May cake pala dito.
Happy birthday!
Hmm.
Go daw, sing ka.
Hmm.
Oh, ikaw na mag-blow.
Ikaw na din.
Wish! Wish!
Hmm. Yeah.
Yay! Happy birthday, ate! Pink, pink! O, dito ka, pipicturean kita. Dali.
Okay. Baka ba dali? Ayun, no?
You know, may cake siya, oh.
Against the light.
Ilaw.
Oo nga, against the light.
Di ilaw natin. Ito.
Hindi ako siya ng ilaw.
Kasi ano eh. Yan oh. Against the light.
Dito kasi may flower, ano.
Yan. Oh. Bilis ng panahon, no?
My God, oo nga. Happy birthday.
Birthday na ni ate.
Oh. Happy birthday!
Eh, si Chico. Si Chico.
One, two, three.
Puro sa pansin eh, no?
Smile. Yay!
Yan.
Wow, ang ganda ng cake.
Mm.
Kaya last na.
May cake pala eh.
Uh.
Kala ko wala ka na. Oh.
<laughs>
Cute!
Mm.
Ready na tayo.
Surprise ni Martin yan eh.
Wow.
<laughs> Pare-pareho tayo ano ah.
Napawaw si Martin. Yeah, I baked it.
Pare- pare-pareho tayo masama ang pakiramdam.
Gutom na.
<laughs> Yan.
Gutom na lahat.
Hmm?
Gutom na tayong lahat.
Oo nga eh.
Where are they?
Hmm.
Ang daw dyan dyan. Malapit na.
And cute, cute.
Eh, si, eh, Shakira, ano eh, gusto niya simpleng birthday lang naman. No, ate? Gusto niya simpleng birthday. Yan, oo.
Nasa regalo mo daw pa.
Oo nga, no?
Mga ano dito.
Yan, oh. Medyo ano tayo eh. Pare-pareho tayo ng ano, pakiramdam.
Sa mga pakiramdam.
No? Hmm. Birthday ni ate, oh.
Kain. Ito na dahil sa oven kanina.
Yun, oh. Kain na na.
You don't talk.
Tignan ko nga to.
Si ano yan, Shiki Chef Este.
Wow.
<laughs> Ayun, oh.
Sabi ko, hindi ako magluluto.
Eh, si Kabayan, talagang kitang-kita mo yung kuha, ano?
Mag-order na lang tayo. Ayun, pagod. Nagluto rin.
Talagang gutom na. Mukhang hindi kumain kahapon pa.
Yun.
<laughs>
Oo.
Gutom na talaga ako, kuya.
Hindi kailangan talaga paghandaan, gutom na gutom.
Si Miggy di kumain, nag-ano lang dun eh. Tinapay lang natira kanina eh.
Para ano.
Wow.
Ito yung ano, pinagmamalaking dinakdakan ba to?
Yeah!
Iyan, oo.
Ay, madakdak yan.
Mm-mm.
Hmm.
<laughs> Kuya, gaano katagal niluto yan? Anong kasama nun?
Dakdak, dakdak na dakdak yung <laughs>
Basta ako tumutulong, dakdak ako ng dakdak
Uy, grabe naman. Puro Dakdak ng dakdak yung gumawa niyan.
Habang, oo. Kaya, kaya ginawang, dina, kaya dinakdakan, walang tigil ang kakadakdak. Ang hirap kasi.
Kaya nakakapagod yung gawin yan.
Yun, okay. Kain na mga ka-team.
Hindi ba to dressing kay Joe?
Yan.
Ng salad?
Diba?
Ayun na si birthday girl, oh.
Hindi ko alam yung salad to ginagawa.
Diyan kami nag-park, kuya, sa harapan nyo mismo.
Oo, oh, pwede naman eh. Kasi may, may ano lang naman yan eh.
Ay, hindi. Tinakpan namin yung gate nyo ng car. Hindi naman kayo lalabas na, di ba?
Ay, hindi. Hindi, dyan nga sa gilid pwede eh. May, ano lang naman yan, may snow lang eh.
Bihira yun, kaya pag may
Pero okay na yun dyan, hindi naman. Yung ay, nakaangat kayo?
Hmm?
Inangat, oh, yun, pwede, pwede.
Okay.
Yan.
I remember registration na.
<laughs> Okay, kain na tayo. Yun oh, natin yan, tikman natin yan.
Hindi ako nakabalig plastic eh. Oh.
Ay, eighty-six.
Tikman natin yung ano rito, yung mga pagkain
Nagmura siya kasi nung nakaraan magkano? ninety something.
Oh, good!
natin. Yan.
Sarap.
Ayan.
Sarap yung tokwa? Mm-hmm.
Pasado?
Simpleng ano lang, celebration.
Ano lang yan?
Ang anghang lang.
Hmm.
Pinalagyan ni Kyra, sabi ko kanina, parang maanghang pero
Kain na na.
Oh.
uh, ilan tayo?
Tikman natin yung ano.
Ay.
Big girl.
Ayun.
Kasi tangkad ko na siya, oh.
Ano na, sige ako na. Tikman mo na yan.
Oo nga.
Halos, di ba?
Oo. Matangkad ka lang ng konti.
Palagyan mo ng ano.
Mm.
Ano na? Pinaputol niyo yung internet?
<laughs>
Ang cute nito, oh.
Hi, Dende.
Ano, strawberry?
Uh,
Ma, si Jericho Rosales, binisita kami.
Yan.
Hello, saka si Catherine. Ano ko sinama si Catherine kasama?
Tsaka si Kathryn Bernardo!
<laughs>
Ay, si Chico! Chico! Ay, sus.
Ala, tumahol naman to.
Ano, te?
<laughs>
thank you.
Ano? Sino?
Ha? Si Alden daw, may tour
Alden?
May shooting sa Canada?
sa Canada.
Ha? Ano ba yun? Ako minessage? Teka nga. Nakakainis.
Wala, fake news yun.
May shooting daw.
Ano ba kayo? Hello, love, goodbye to promote.
Oo.
Ay, nako.
Ha?
Shooting nga.
Direct, siya yung director eh.
Ako na lang kamong i-shooting niya.
Asa si Chachi?
Saan sa Calgary?
Kaya dito lang yun kasi galing din sila ano dito eh, yung ibang artista ng G M A.
Si Alden Richards.
Galing si...
Si Roro Madrid.
Alam mo, ang dami na artista na sa
Nandito.
Chachi, Chico, oh,
ano, ano, sa van.
Yeah, si Roro Madrid.
Lola Lisa.
Tapos yung ano niya, yung girlfriend niya.
Lola Lisa, Sachi, oh, pretty pretty oh.
Ayun, no?
Ayoko na ngayon yung ano last. Saan daw si Winnie?
Cake. Ayun, no? Dumating na yung surprise bisita niya.
Okay, parang
<laughs> Oo.
Maganda yung gift namin sa'yo. Eh, nag-open naman siya ng gift?
Hindi pa, ay, hindi. Ayun, naka-open na.
Naka-open na?
Uy, magbubukas ng gift. Sana all.
Open ka na ng gift. Ah, mamaya na lang. Mamaya na lang.
Huwag tayo lalagyan.
Huwag mo i-open to ah.
Kumain muna kayo para ano, mainit pa.
Masyado to.
Hmm.
Ito ba yung nawawala ano? Ito ang pinaka ano.
Ha? Ha? Hindi ko nahanap din. Bumili ako ng bago.
Mga friends ni Kyra, Mama.
Ah.
B F F.
Mga B Oo, Martinez.
Ay, teka, kuha kong kanin.
Kuya, ano, nasuksok mo?
Ba't Martinez?
Di pa nga eh.
Ibon yun, di ba?
Huwag yung bababasa.
Hindi, patingin ko lang.
Hmm.
It's a bird. It's a bird. It's flying.
Oh, shout out, oh, shout out.
Nakakita ko sa inpwersa eh.
Shout out sa mga ano dyan, oh.
Kaya nga eh, baka maano, ba?
Yung mga ka-, mga ka-, mga ka-senior.
Ayaw, di ba?
Nakakatakot na sa inpwersa.
Ah, <laughs> yung mga ka-senior.
Nakakatakot kasi pwersa yung tipo, baka maano. Pero kayang pwede
Pero kung, hindi, hindi kung plastic yan, baka pwede, matigas lang talaga.
Bakit kailangan mo tanggalin yung bracelet? Kasi i-insert mo lang siya.
Hindi, iba yun.
Pwede. Ay, sorry.
Porket, porket post, pinush.
Dede!
<laughs>
Oo.
Dede!
Alam mo, matalino rin talaga, no? Oo.
Gannibal lang.
Baka nga talaga.
Ano yun?
Pati aso dala niyo.
<laughs>
Kyra! Regalo ko sa'yo!
Eee, ay, kuha ba mabagsak, mabagsak.
Wow!
<laughs>
Or hindi talaga carry.
Uy, palabasin niyo na si Chico. Sabi ko kasi sa'yo, hawakan mo kanina. Siguro kanina.
Kyra, ay, come on. Ay!
Pero biglang titignan mo na, biglang pa naman yung namin Avengers.
Tahol kasi ng tahol eh. Oo, tama na.
Tatahol mo muna.
Ay!
Kaya mo siya, tatahol lang siya, tapos ngayon wala na normal.
<laughs> Oo. <laughs>
Anong pinaglalaban mo?
Nag-welga.
Wala po.
Oo.
Ay, nakalagay white.
Ay! Ay!
<laughs>
Baka nasa ano.
Ay, magkano yung tiyahe? May mga tiyahe na tiyuhin.
Hindi pwedeng hawakan yung kamay niya na. Maliit pa si Go.
Hindi kaya maghawak mo.
Kaya pala. Kyra!
Happy birthday to you.
Ah.
Happy birthday to you.
Ah.
Oo, ako naman. Sabay-sabay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Ayun, second ano niya, second cake.
Ano na yan?
Oh.
Yay!
<laughs>
Kinakantahan lang, kinakantahan.
Yeah.
Doon, ah, ano yun?
Kakanta lang, kumakanta rin.
Sabi bakit?
Ilabas yan.
Seryoso ka?
<laughs>
Ilabas?
Labas mo. Pwede mo gamitin araw-araw.
Ano yan?
Kakabili ko lang yan, ayun oh.
Tissue. <laughs> Tissue. Ay, hindi yan regalo para kay Kyra, para sa mama.
O para sa lahat. Mer meron pang laman sa loob yan.
Tissue. Yan ang, yan ang mga ano talaga, affordable.
Ay, ng mga ano.
Ano to, essentials?
Oo. <laughs>
Hindi, meron pa sa meron pa sa loob. Maganda siya.
Essential.
Pwede mong ipagamit kay Chico.
Oh my God. Bakit?
<laughs>
Bakit may dinosaur?
Dinosaur.
Anong kwento ng dinosaur?
Bakit?
Bakit? Wala lang. Paano? Kapag na-bored ka, laruin mo.
Kala ko may meaning eh.
Hmm.
Akala ko kung ano yun.
Tissue?
Ayun na.
Ang precious.
Yun, ano, araw-araw ito, pwede mo gamitin weekly.
Ah, weekly napkin.
Ang taray.
Weekly, pwede rin gamitin ng lahat.
May monthly pa.
Napkin yan.
Pwede gamitin ng lahat.
Monthly, weekly, napkin. Ano yan? Panglinis ng C R?
Ay, kakalinis lang niya ng banyo.
Ah, sa likod. Pangka, panghilod. Ano ba? Ang hirap na mahulaan. Ilabas mo na, Kyra.
Panghilod yan.
Tag
Ba't may kotse?
Panghilod.
Kasi hindi ka makapag-drive.
panghilod na...
Hot Wheels? Ano ba mga kwento ng Hot Wheels? Na, ano ba naman itong mga kaibigan na to?
<laughs> Hot. Ang layo doon sa ano yun.
Oh, yan daw ang bibili mong kotse.
Oo.
Ayan, panghilod.
Yan na, yan ang future car mo.
Yan.
Ayo, ay bakit hindi pink?
Oh, Martin, no?
Green oh, green.
Walang pink. Yan lang.
Tama-tama, naglinis siya ng washroom.
Puro, puro green ah.
Sabi mo kasi last week naglinis ka ng banyo. Di naisip ko.
Naglinis din siya kanina.
Kakatapos ko lang ng banyo.
O di may pang ano ko ulit. Pag nasira.
Ayan ba, totoo na ba yan?
Ate Dubai.
Ito naman, annually.
So, kung may ar- kung may daily, may weekly, monthly.
Yan, ano siya? Um,
Oh.
Monthly, monthly.
yan yearly. Char.
Ah, yearly.
Yeah!
Eee, ba't parang masaya siya?
<laughs>
Eee.
Ayo, wow.
Ah, ang cute! Cute naman!
Ay.
<laughs>
Ah, gusto ko yan.
Isang,
Grabe ka.
Akin na ay yung white na may blue.
Meron pa yan. Isang meow naman dyan.
Meow.
Wow!
Yeah.
Saan mo nabili yan?
Yung, yung nagkaroon
Ah.
Sa, di ba pumunta ng Korka nung ano, nung magkakasama tayo?
ng character, ano toys
Ang mahal nito ah.
Wow, that's nice.
Meron pa dyan.
Ay, hindi, kaya, kaya nandiyan dyan yung price niyan kasi yung half niyan babayaran mo.
Tsaka resibo yung
<laughs>
Reimbursement pa yun.
May reimbursement na half.
tsaka ac- account details nandyan.
Ay, wow, cute.
Hindi, kinuha ko lang yan sa work.
May ipon ka pa, o, di ba?
Sabi niya, ikaw na bumili niyan.
Yung ibang gusto mo, ikaw na, kaya mo na yan.
Gusto mo ng cute?
Hindi gusto daw niya yung dinosaur.
Marami pa sa bahay.
Chico, you wanna play with the dinosaur, oh?
Akin na mo.
Dinosaur.
Ang cute! Patingin!
Ba't parang yung nanay yung nag-enjoy?
Ang cute, ang mahal nito.
Ay, may resibo pa! <laughs> May resibo!
Talaga i-reimburse eh.
Ay, hindi, may resibo din yung toilet, ano eh.
Ang cute! Pero, oh, may candle.
Kaya daw may price yan kasi reimbursement yan, fifty
Kukunin ko sana yung ano, yung lahat siya,
Ano?
percent.
Yung titignan mo.
ano. Lahat siya ganun, may cake.
Ang cute! Ay, may presyo.
Reimbursement nga.
seventeen plus tax, Kyra.
Mika, Mika, di ko na kailangan stop toys.
Magkano yan?
Eh. Dito na to eh.
Oh my God, ang liit-liit nito, seventeen?
Ang mahal naman.
Wala mang kiro-kiropi.
Kaya, <laughs>
Ang cute!
Grabe naman yung gift mo.
Si Kyra nire-regalo ko na cute.
Ay, wala. Kinabog yung regalo mo.
Hindi, para sa birthday niya rin.
Kinabog yung regalo ko sa akin, ano lang eh, panglinis ng banyo.
Ang cute! Ang cute oh!
Ang cute ng isa yung malaki tsaka yung pink.
Oh!
Ang ganda ng
Display na.
O, tingnan mo.
pink.
What will you say?
Thank you! <laughs> What will you say? Meow. <laughs>
Ha?
Kyra, what will you say?
Meow.
Ano yun?
Parang bata yung anak eh.
oh.
Pinapatulog ko.
Ano
Pag ko, ay, ensaymada.
Ano to?
Ensaymada. Yan talaga regalo
Christine?
Ganda.
namin sa'yo, Kyra.
Yung ano mo to dyan, send mo sa akin para i-forward ko sa kanila.
Nandiyan rin po ba yung heart na unan?
Ay, yung purple?
Ayun.
Ah!
Tingnan mo, Ticho!
Oh, ano yung K-pop.
Oh, laki. Ba, tingnan mo yung in-order namin.
Oh, worth it naman.
Ano?
Pa-picture ka, Kyra, oh!
Ang ganda.
Oh, yung order namin.
Hmm.
Ay, kailangan mo to.
Bakit?
Boobs.
Ina mo.
<laughs>
Nanay mo, kaharap mo.
Binu binuraw.
Ina mo, ina niya, ina mo rin.
Binuraw harap-harap.
Uy, naka-video tayo.
Ito kasi parang tanga.
Parang boobs kasi siya.
Ah, payment received na daw.
You say thank you so much for your kindness and consideration.
Oh.
Wow!
Alis ka dyan.
Ay, baka maano nyo.
Natakot ako eh.
Ano yan? two dollars per piece.
Oh, alam niyo na, transfer niyo sa akin pag kumuha kayo, ha?
Two dollars.
Two dollars daw per piece.
Pero sa'yo, two fifty.
two fifty, syempre.
Oo.
Yung delivery.
Wala ba akong friend discount?
Wala, wala pang client eh.
Tikman niyo siya.
Ayan o.
Tikman niyo. Tikman niyo, masarap yan.
Ikaw na kasi birthday mo, go. Ako na lang kasi
Huwag mo silang alokin, Mika. Ano ka ba mga isang buwan
Alam mo ano pala
Mapangmatagalan pa yan.
Hindi yung
Hindi, Ate Jo, yan yung babayaran ko sa'yo.
Christopher.
Chinoy Wongzi.
Para hindi mo magamit.
Ah,
Para sa bahay, sumabay na ako.
Chinoy.
Anong hirap nito? Ah, ang hirap nito hatiin. Tanggalin ko na lang yung Ay, smash cake ba?
Smash cake kasi yan, di ba?
Parang nakaka, ano nga, nakaka, ano nga, nakakapanghinayang
Sa mukha mo.
Hindi, mga baba- babasagin yan.
Birthday ko ba?
Nakakapanghinayang nga siyang
Smash cake, pero kay E J dapat.
Ay, ay, ang pangit niya na.
Asan si Martin?
Ba't po tinatanggal?
Basta ito akin.
Strawberry. Ano
Ay, wala siyang lalagyan.
May buhok siya.
Wala, Ate Jo.
Ay, may buhok. Pwede nga customer complaint.
May, may paanong ano ipis. Ay,
Chico, una.
Buti nga may ipis.
Pero masarap.
Extra protein.
Ano hawakan ng ganun?
Mm. Sige, isa yun.
So, ang layo na pinanggalingan niya, no?
Oo, ang layo.
Actually, ina-expect ko ten dollars yung delivery. Kasi ang layo, di ba pa?
Ah.
Five lang siningil niya. Not bad.
Wala naman traffic kasi.
Baka may pinamili rin na sa area.
Oo, pero
Hmm.
Is it chocolate?
Hindi, Chocolate na may strawberry sa loob.
Chocolate.
Ah, okay.
Chocolate strawberry. Parang ganun.
Ay, subukan mo si ate.
Ito, <laughs> nakita niya kasi. Ito sa'yo, mama. Oo.
Hindi, kumuha kami ng ano, para doon.
Yung choco pa ako, takbo, takbo mo ka.
Kuya, tikman mo.
Hindi masarap.
Masarap.
Saan si Martin?
Okay lang.
Hindi na kami ulit yun eh.
Hindi kami mahilig.
Saan?
Masarap siya.
Kaya nga bigyan mo na ng, ano, ng client.
Pag umorder ka minimum of one dollar.
Hindi, an an anong ano, anong review?
Pieces, order
Review? Hindi, masarap eh, no?
E J, E J, kuha mo siya ng client daw para ano na.
Ibang, ibang klase.
Dalawa lang,
Ano ba?
Bigyan mo siya ng client.
Nila, ensaymada tsaka Silvana.
Ayaw niya mag-client, oh. Pamasahe mo sa Pilipinas, sige.
Hmm.
Oy, naghahanap ako!
Naka-enroll yan eh.
Mm.
Naka-enroll, puro date. Parang sinamantala lang yung pagkakataon.
Ang dami mo nang dinagat, tita.
Hindi. Ba, ang topic po ng date, yung ano, prospect niya nga.
Ginamit Oo, oh, prospect lang.
Hindi, hindi yung inuuna ko.
Hindi, importante dyan makatapos.
May insurance ka na?
Basta, no?
<laughs> May insurance ka na.
Makatapos din, no?
Bakit siya wala ba? Siya wala?
Hindi, sinisegue ko kasi yung conversation. Hindi
Jowa?
No, insurance niya.
Meron, kumuha nga kayo, nag-enroll na rin.
Ah, pero jowa to be soon.
Eh, ngayon?
Hindi, hindi pero importante maka ano.
Namimili pa. Siguro kung sino kukuha yun ang jowa.
Makatapos may lisensya.
Kumuha, no?
Makatapos okay na yun.
Sa'yo talaga yun, si Michael na.
Kailangan makatapos.
Ito yung ano, si Mada, oh.
Sarap to sa kape.
Sa kita na
Hmm.
Diba?
masarap kumain.
Sa kape.
Di ba?
Mm.
Lahat ng mga
Kasi nasira eh.
Makapag-grind na ng, makapag-grind nga ng coffee, bumaba na
Ibang klase itong ano, mga katimo, yung mga taga sa Canada, oh. Galing ah.
Bumaba na ko.
Ang sarap nito, grabe naman, oh.
Ay, meron insurance ka? Hindi, di ba yung Starbucks na binigay ng ano, ka- ka-workmate ko?
Sa itsura pa lang, masarap na talaga eh.
Kasi ano yung tita ko.
Wala kaming grinder.
Meron kami yung tita ko.
Gumagano'n gano'n. Tapos sumasayaw.
Wala na tayo mag-grinder.
Hindi na si Michael eh, no?
Kaya meron tayong Pero hindi, hindi ko na ito gumagana.
Tapos hindi na pinansin si Michael. Hindi na yung kinausap.
Subukan natin.
Wait lang, may issue.
Sa sobrang sarap no, hati daw kami.
Ayun oh!
<laughs> Akala ko na.
Hello!
<laughs>
Hello, Martin Soliman? Huwag judgmental!
Napahiya siya dun.
Parang,
Hating-hati yan.
Asa hindi nakita eh.
Napagalitan ka tuloy.
parang si Christoph lang eh.
Ayun.
Sa sobrang sarap, hati daw kami. <laughs> Pero, di, di ba pwedeng tumingin-tingin muna eh, no?
Pa hmm.
Tama.
Ako yung gumagana oh.
Palay mo, magkakaroon akong bago.
twenty percent pa naman bukas, Step.
What?
twenty percent bukas.
Bukas? Hindi ah?
Hmm. Bukas.
twenty percent bukas? sixteen, di ba?
Oh my God, hindi na gumana.
Bukas daw.
Binago nila?
twelve.
Hindi, matibay ang mga appliances dito sa Canada.
Birthday. <laughs> Ay nga pala, lumagpas nga pala.
No, itong Tuesday.
Ay, hindi. Lagpas nga pala. Ay, hindi pala. Tuesday. Oh, ano.
Ito Tuesday?
Sa Tuesday.
Ito Tuesday.
twelve pa lang ngayon eh.
Ay, nga sabi nga pala ni Stell, lumagpas sa ano, hindi umabot sa birthday. O nga, no.
Ano kinain yung strawberry?
<laughs> Ay, sorry. Muntik na. Wala na nga daddy, mahawakan pa.
Tinira! Nasaan ang coffee ko?
Yung bowl ko.
Ang sarap nun, manong ensaymada.
Meron ako dito isang grinder. Wala pa akong grinder.
Hawak pa rin ni Lola Lisa, oh.
Pero palagay ko ito gagamitin ko dahil nasira ngayon.
Si Bruno, no?
Nasira, nasira ba?
Hindi, i-check ko nga eh. Asan yung coffee ko?
Yun ang mga kate mo.
Frozen ba yan?
Ay, parang kakaiba yung lasa niya, no?
Lima, oh. Limang pirasong, ano, pasyaron.
Kasi may nabili ako sa Costco frozen din. Parang chicken.
Ito masarap.
Parang chicken yung loob.
Kaya kailangan may ano kayo, may nakaabang kang ganyan.
Masarap nito. Si Ziki, ganyan sa amin oh.
Yan o, nabibili sa ano to eh, sa Costco eh.
Yan yung parang sausawan.
Ito, pag, ito matibay ito.
Oo, ang sarap sa Costco. Nakasale to. Ito lang nilalagay namin sa salad.
Tumatag, ano siya talagang kahit na gaano katagal.
Kami nila Michael.
Di ba yung tzatziki ganyan sa ano, sa okra?
Lagay mo sa freezer,
Hindi yan pwede sa'yo.
Sa,
Kaya nga.
i-oven mo,
Diyan ka nag-ebs-ebs eh.
sa, ano tawag dito?
matibay.
Sa ramen.
May yogurt yan eh.
Kasi pag sa Dollarama, hindi kaya. Pag malamig, nabibiyak. Ito maganda to.
Tzatziki.
Lagyan sa salad mo.
Hindi ako sili.
Yan ah. Sharon, pa Sharon.
Hindi ako nagkaganto sa'yo
Sa fries, tati.
Yan ah.
to.
Tsaka sa prito.
Yun oh.
Oh, masarap talaga magpunta rito kila Ate Joanne.
Patakan mo ng ano.
And thank you so much.
Masikip dyan. Ang kalat dun.
Hindi, inayos ko nga yan eh.
Ano ka ba? Eight kami, petit kami. Wow.
Bye!
Nilin- nilinis ko nga yan eh.
Thank you!
Bye!
Yan, uwi na.
Nagalit to.
Yung puso, grabe.
Bye-bye, kuya. Thank you so much.
Ayan, sige.
Bye, mga kabayan.
<laughs> Mga kabayan. Mga kabayan, mga ano niya, mga...
Katim, katim sila ah.
<laughs> Ayan, uwi na sila kasi bukas may ano pa.
Paano palalabas? Atras?
Oh, atras lang.
Pwede ba yung atras?
Atras na ng konti lang naman. Di naman, baka ano lang dun, oh.
Parang ano?
Oh, okay na. Oh, di makakabawi na yan. Oh, di ba?
Yan mo?
Ay, uwi na sila, ano, sila Denden.
Ang layo pa.
<laughs> Sige, ingat, ingat. Oh. <laughs> Yan, uwi na. Lumamig na naman siya. Okay. Uh, hindi pa naman tapos yung birthday ni Shakira pero nag, ano eh, syempre may mga trabaho rin kasi. Yun, at uh, yun, uwian na. Yun, pero yung mga yung mga friend ni Shakira natin sa kwarto, nandun sila sa kwarto, dito yata matutulog. Hindi naman siya gaanong ano, uh, tinanong namin siya kung gusto niya maghanda. Yun, gusto niya maghanda pero yung kami-kami lang. Tapos yung mga friend niya, hindi naman niya alam na pupunta. Sinurprise lang siya kanina. Tapos yun lang, kami-kami lang naman. Kasi, siyempre, kung sino yung kung ano yung gusto ng may birthday, yun ang susundin natin. Ang alam, mag-imbita tayo, hindi naman natin birthday, di ba? <laughs> Di ba? Maganda na yung tinanong natin siya kung ano gusto niyang gawin. Parang ganun. Eh, si Shakira, napakasimpleng tao lang niyan. Kaya, kaya yung mga, si mga friend niya, sabi namin, uh, isurprise na lang. Kahit na hindi naman niya akalain pupunta nga. Alam niya may mga trabaho kasi, may pasok ngayong araw na to eh. Kaya, yun. At kahit na paano nakaraos. Ang bilis ng panahon, bali twenty-two years na, nung simula nung pinanganak siya. Diba? Ang bilis ng panahon talagang... Kung, uh, il- kung ilang taon na si Shakira, yun yung years na anniversary namin, wedding anniversary namin ni Ste. Kaya yung kung ilang taon si Shakira, yun yung tagal na pagkasama namin ni Ste. Kaya gano'n. Yan na ito. At akit na tayo sa taas. Malamig na. Let's go.
Missing someone, love with all your missing someone, love with, love with.